Ano nga ba ang dapat gawin kapag nangitim na ang isang alahas? At ilang volts naman ang kailangan para makapagtubog ng white gold? Yan ating pag-usapan ngayon mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no!
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo?
Kala mo hindi kita papatulan ha?
Magandang araw mga boss. Ngayon pag-usapan natin ang tanong ni Boss Ricky na ang sabi niya, boss, paano kapag nangitim na? Ano ang dapat gawin? At ilang volts ba dapat kapag nagtutubog ng white gold? Mga boss, kapag nangingitim lang ang isang alahas, maging yellow man yan o white gold, dalawa lang ang pupwede ninyong gawin. Maaari nyo lang yang ipa-cleaning or kung gusto nyo ipatubog. Mga boss, kung nangingitim ang isang alahas, kapag pinakleaning nyo lang yan, ay maalis lang doon ang mga nangingitim-ngitim na kumakapit doon sa isang alahas. Kasi ang ginagawa lang dyan, binababad lang yan sa sinuro at ino-ultrasonic. Wala na pong ibang gagawin. Kung ano pong itsura ng alahas ninyo na mayroon siyang mga gasgas, manatili pa rin po doon ang mga gasgas ng inyong alahas. Kasi nga ang ginagawa lang, binababad lang siya sa sinuro at ino-ultrasonic. At natatanggal lang doon yung mga dumi-dumi na nakapasok doon sa mga sulok-sulok at yung mga pangingitim. Yun lang pong naalis doon kapag pinakleaning nyo. Ngayon sa isang tanong mga boss, kung ilang volts ba dapat ang kailangan para makapagtubog ng white gold? Mga boss, sa mga hindi pa nakakaalam, ang volts nga tinutukoy dito sa pagtutubog, ayun po yung proseso or yung machine na ginagamit para makapagtubog, maging yellow man yan or white gold. Ang kailangan natin na volts mga boss, kapag nagtutubog tayo ng white gold, kailangan gumamit tayo ng converter na mayroong naka-adjust na 6 volts at saka 12 volts. Mas maganda kung kagaya nito na mayroon siyang adjust na mula 1 hanggang 20 volts. Kasi ang kailangan lang natin dyan mga boss ay yung 6 volts. Mas maganda kung mayroong adjust na ganito kasi nga pwede natin ilagay sa 6, 7, or 8 or hanggang 10. Kahit di natin abutin na ang 12 volts. Kasi ganito yan ng paliwanag dyan mga boss. Kapag magtutubog tayo ng white gold, kailangan natin gumamit lang ng 6 volts pataas. Huwag tayo gumamit ng 6 volts pababa. Kasi ang kagandahan lang dyan, kapag gumamit ka ng mas nasa 6 volts, mas mabagal or hindi agad nagkukulay ang labas ng isang alahas at magkaroon pa ng pagkakataon na makulayan niya yung mga nasa sulok-sulok para magkakasabay ang kanyang kulay ng pagkakapit ng tubog. Kasi kung ilalagay natin yan sa 12 volts, nagkukulay na ang labas, pumuputi ng labas na part, pero ang loob hindi pa nagkukulay. Ngayon kung gusto natin na tatagalan pa ang pagkakalublob sa isang solusyon, Para makapitan naman ang loob. Nakapitan nga ang loob ng pagtutubog, pero yung labas ay una na siyang nasunog. Kasi nga nabigla siya ng pagkakuryente kasi mas malakas ang volts na ginamit natin sa pagproseso ng pagtutubog. Kaya mas maganda kung gumamit kayo ng pagtutubog ng isang white gold, mas mainam na gumamit kayo ng 6, 7 or 8 volts. Huwag na kayong mas tumaas pa sa 12 volts. Pero kung mas sanay na kayo, mas madali na lang sa inyo gumamit ang pagtutubog ng nasa 12 volts. Mas madali na lang yan kung marunong na kayo sa diskarte sa pagtutubog. Pero kung baguhan pala kayo sa pagtutubog ng white gold, mas mainam na gumamit ka ng nasa 6, 7 or 8 volts. So ilang mga boss, sana nakatulong. At sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please like, share, and subscribe. Maraming salamat mga boss sa inyong panonood.